Good morning! Ang aga-aga, day, nasa clinic na ako, day, hindi pa sila nagbukas, day, pero may nakapila na, day, oy. Kukuha ako ng gamot sa anak ko, day, kasi walang tigil yung ubo at saka sipon, day. So nandito na ako sa parmasya para kukunin yung gamot, pero bago nila ibigay, day, marami pa silang question and answer portion. So ganun talaga dito, day, bago nila ibibigay, marami pa silang mga instruction na sasabihin sa'yo. Yung boses ko ngayon, day, ay para siyang napusan og ika-20. Bisaya lang talaga makarelate yung napusan kasi hindi ko man alam sa Tagalog. Yung anak na babae ko lang ang kinuwanan ko ng gamot, pero dinala ko si Bunso kasi wala mang magbabantay dyan. Bago kami umuwi ng bahay, dahil naisipan kong pakainin sila sa McDonald's, pero nagbago ang isip ko dahil may ubo at sipon nga sila, kaya nag-drive-thru na lang ako. Maniwala't kayo sa hindi, first time kong nag-drive-thru sa 20 years kong tinira dito sa Japan. Kaya sa mga panahon niya, nilabas ko ang aking katago-tago na Japanese, charot. Pero sa awa ng Diyos, day, okay naman ang kinalabasan. Naintindihan naman din ako ni Ating. So magbabayad na tayo dito, day. Yung bayarin natin, nakalimutan ko pa. Tinanong ko pa ulit at nakangiti na lang yung babae kasi nakalimutan ko nga. Tapos na tayo nagbabayad, day, at uuwi na tayo dahil nga doon sa isa bahay kakain. So pakakainin ko muna ito mga bata dahil ito babae ay ilalagyan ko siya ng gamot sa likod at paiinumin ko siya ng gamot. Yung gamot sa likod, day, ay yung tape lang, your sticker na idikit sa likod niya para yung ubo niya ay hindi masyadong lalabas ba, day, hindi siya mag-ubo ng mag-ubo. Pero bago ko bibigyan ng gamot yan, i-check ko muna yung mga gamot kung tama ba or mali. Kasi kahit sabihin mo safe ito, Japan ito, eh siyempre mga tao lang din yun, meron din pagkakamali minsan. So fast forward na tayo, kinagabihan yan, day, kasi gusto kong kumain ng menudo. Nakita ko kasi si Bite King dito sa Blue App, ay nako, nagkain man siya ng menudo, day, ay magaya din ako. So ang ginawa ko dyan, yung meat, tinimplahan ko muna siya ng salt and pepper and set aside. Nagayat na rin ako ng bawang, minaliit ko, tapos sibuyas din, minaliit ko din, tapos nagayat na rin ako ng patatas at saka carrots at saka green bell pepper. Hinanda ko muna yung mga gagamitin ko para mamaya ay tuloy-tuloy na ang aking pagluluto. Ako lang pala ang kakain ito, mga day, kasi si mga Hapon dito ay hindi man makain nito, day. Ang kinakain lang pala nila, day, sa Philippine food ay yung humba at saka adobong manok. So fast forward ay tapos ko nang ginayat ang dapat na gayatin. Sa kawali naglagay ako ng mantika, nang mainit na siya, nilagay ko na yung bawang at saka sibuyas. At sinunod ko na rin yung karne na nilagyan ko ng salt and pepper. Takpan ko lang ito hanggang sa maluto ng konti. After ng 10 dekada ay nilagyan ko na ng mga kung ano-ano pang ipaglalagay ko dyan. Ilagyan ko siya ng soy sauce konti, oyster sauce konti, lahat ay konti.
Naglagay din ako ng SMG or MSG. Bahala na kayo kung alin ang gusto nyo dyan. Naglagay din ako ng ketchup. Tapos nilagay ko si carrots kasi matigas yan. Ako lang ba nakapansin, matigas talaga ang carrots dito sa Japan, day. So after 100 years, sinunod ko na naman itong si patatas. And then mikos-mikos, takpan lang natin para maluto. After 100 years again, ay binuksan ko at naluto na nga yung patatas. Inilagay ko naman yun si green bell pepper. Tapos binikos-mikos ko yan, day, bago ko siya dinilaan. Ganyan ako magtikim sa aking ulam, dila lang talaga. At dito na nagtatapos ang aking palabas dahil ako ay kakain na.